iiwanan namin tong lambat dito guys bukas ng umaga namin balikan so sana makarami din tayo bukas yun magkalapit lang sila yun naman oh yan guys oh nung nakikita yung laki nya no hmm? yan makikita nyo naman maya pag malapit na lahat pag nakarating na sila dito dito na sila sa dulo yan, nakarating sila sa dulo sa so pabalik na sila dito. So ayan, sa pabalik nila may nahuli ulit. Yan, para may nahuli din dun sa kabila oh. Yan, palapit na sila. Dito na sila guys. So, tingnan natin yon sa namamaya, sa gilid. Ito na yung huli. Titingnan natin dun sa gilid guys So pabalik na kami guys Doon sa, dun lang natin titingnan sa taas Sa may motor <laughs> Kala ko wala na kami kasamaan sa likod eh. Meron pa pala Ayan guys so titingnan natin dito Buksan mo dyan So ayan guys Ayan Mahito tayo. Yan kanina hito mga tatlong kilo din yan guys oh. So, lalaki ng mga pi ito laki-laki oh yan o, oh, yung is itaas mo, yung piit yung piit na malaki yan no yan guys, malaki malaki yan so, ayan, ah, diba Libre. so bukas balikan namin yung lambat namin guys bangan nyo na lang bukas